Alam nyo ba ang simpleng halamang mayana? Makikita sa mga bakuran at gilid ng kalsada ay may mga kahangahangang benepisyo at simbolismo. Unahin natin ang benepisyo. Ang mayana ay hindi lamang basta makulay, kundi may mga medicinal properties pa. Sa traditional na medisina, ginagamit ito bilang natural na gamot para sa mga sugat, rashes at pamamaga. Ang mga bulaklak nito ay may light purple color, ay may mga anti-inflammatory properties. Kung may skin irritation ka, pwede kang gumamit ng extract mula sa mga dahon ng mayana. Hindi lang health benefits, may simbolismo din ang mayana sa ilang kultura. Sa ilang mga tao, simbolo ito ng good luck at protection. Itinuturing itong isang magical plant na nagsisilbing pangontra sa malas. Magandang araw, mga kabayan.